Pakita.
Tapos na natin panangigi. Yung pain natin, flying fish.
And I think to myself, what a wonderful world.
Hello mga kabayang, ayan, hindi pa tayo nakapag-upload upload at uh, malakas kasi dito sa amin. Ayan. Hi Missus Hi Missus So gagawa tayo ng pamain natin sa ating panangigi. Ayan, abangan nyo yun sa paglaot natin, mananangigi tayo. Ngayon kasi grabing lakas kasi kalalabas lang ng bagyong, anong bagyo yun? Yung nasa Batanes dumaan sa dulo, landfall ng Taiwan. So nagpakalma-kalma tayo ng karagatan. Ito yung mga panangigi natin gamit rapala. Ayan. At saka ito rin isa. Ito pagbili ko hindi pa talaga ito nakabawi. Dinawi siya, hindi napaktan. Ayan o, ang igo. Ayan o. Ayan ang daan niya. Ayan. Hindi pa talaga ito nakabawi itong aking rapala na isa na to. Dinawi, hindi man napaktan. Ngayon gagawa tayo ng ito yung panangigi natin. Mag-repair tayo. Repairin natin. Parang kaunti ang silupin nito, celluloid. So, ito na siya oh. Yan, gagawa natin. Magabugto-bugto muna tayo ng panlagay ko dito, sako. Gayahin natin yung idol natin na si Kaswerte. Kung paano siyang mga diskarte niya sa paggawa ng ano. Shout out sa iyo idol. Jackpot ka palagi. Dami mong huli. So yan. Ito yung ginagawa namin sa panangigi. Ganito yung kanyang diskarte. Gagayahin natin. Hmm. Yan ang king of the tangigi. Ganyan ba, bugto-bugto ba? Ako talaga ay hindi para panangigi. Pero nagugustuhan ko na rin. Kaya makahuli ka kasi ng dalawang piraso, may, may pambigas ka na. May swerte, maka tatlo. Ngayon, mag-ano tayo. Kasi kung isda asahan mo, isda, isda din palang tanigi. Yung mga isdang payaw, masyadong mura. Hinihingi na lang dito. Ano ang gagawin natin?
Gayahin natin ang kanyang diskarte. Eh, wala pa akong halos alam na spot mga kabayang ng panangigihan. Sila halos alam na nila lahat. Ako hindi, nagsisimula pa lang ako. Kung sa madalit sabi, nag-aaral pa ako manangigi. Okay yan, tapos na nga pala tayo. Ito na yung lahat ng ating sako. Ayan, tsaka ito. So ikakabit na natin dito sa ating panangigi. Maganda sana dito itali mga kabayang, kuralon. Eh wala pa tayong pambiling kuralon. Kaya ito muna, sinulid lang muna yung gagawin natin. Tapos ito, tali na natin.
Ano yung kuralon?
Yung parang sa pangulong, yung sa lambat. Yan. Tapos pagtali, ayusin natin. Tali natin. Kailan, kita natin ito pagkatali. Baka pag nakagat ng tanigi, hindi siya mabungkas. Maraming lock. Ibaan mo lang kahit ako lang bahala niyan magkatkat ng may patulin-tulin ba. Ha? Bago, gaganyan natin. Tapos, talian naman natin to. Dahil lalagyan pa natin ng isa pa ulit pananigi. Isang sako pa.
Dito naman to. Ano tayo? Tapos tayo ulit. Tapos tayo ulit. Okay. Tapos, magagayat pa tayo ng silupin dito. Panlagay natin.
Celluloid.
Hmm, celluloid. May nabibili man pero magayat na lang tayo. Hmm.
Wow, ganda. Okay na. So, magaya tayo ng celluloid. Ito yung gamit natin, celluloid. Okay. Natin. Lukot-lukotin natin. Padalawang ano nga pala ito? Dalawa. Oh! Ay! Bastos ka!
Ya
Kita ng taliwliw! Ang taliwliw mo!
Singit mo man palang nakikita. Ba, o yung paa mo kaya nakikita ang singit mo. <laughs>
Yan na. Tapos, iganyan natin para hindi siya masagad. Ah, bawasan muna natin ng konti. Subukan natin ito. Okay. Perfect. Tapos, Ah! Bago natapos. Sakit sa likod. Da, bali dalawahin natin. Bago natin natin. Naganyan ko yan. Tapos nilulupot-lupot. Para magtuwid. Tuwid na. Okay.
Dahil mao, daghang nang hawa na. Musik siguro na.
Sit. Pauli pa sir. Bukas na kumain natin.
Blinker lang.
Tuwid natin.
Dalawa kayo.
Sulo lang.
Luya man yung pagdalawa na.
Tapos pababa.
Pwede man to. Ikaw maglaot, tapos pag hindi ka maglaot, siya maglaot.
Huwag ko na daw yun sa pababa. Ito. Ito.
Sige.
Tanggalin na.
Tawin na. Okay. Yan na. Panimigi na siya. Ayan mga kabayang, abangan nyo yung ating adventure nito. Ayan. Shout out sa ating mga solid na subscriber at saka maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel, Kabayang T V. Thank you. Up, hindi pa pala. Yan, papakita ko pa nga pala kung paano to. Ito yung kawil natin. Ayan.
Ayan. Kita natin paano natin tatali. Ito. At saka, ito yung mga kawil natin. Ayan. Susuklob lang to. Ito. Hindi na yan siya matanggal pag dito, pag igaganon mo, ayan, tatanggal. Pero pag dito sa kabila, hindi yan. Hindi matanggal. Dito lang sa kabila, yan natatanggal. Doble. So yan mga kabayang, ikakabit na natin yung ating ano. Ito nga pala yung ating ano lang, gamit. Ano lang to? Bali apat. Numero four. Yan, apat na piraso. Hmm. Tapos ngipin natin. Nagkabuka-buka. Tapos, ito yung kawil natin. Nalawang na. Pero laban pa rin yan. Tanggalin muna natin ito. Pailawin lang. Pasok, tapos. Pasok. Karga na. Diba? Ganyan. Tapos, itatali natin palubid. Hmm. Pag ganyan na sa stainless, igaganyan mo lang. Yan. Ayan, para lubid din siya. Para hindi siya magharos. Ganyan ako mag ano. Tapos, ganyan, ganyan natin. Pag ganun kasi magputol mga kabayang, hindi plies. Kahit ganyan-ganyanin mo, hindi ka na wala magatusok.
Yan mga kabayan.
Oops, tapos na. Tsaka ito, may stopper to. Nylon, para hindi mapunta dun sa nylon. Para hindi rin, pag hinabol siya ng tanigi dun sa pamain, hindi siya maputol. Hindi pumasok.
Pakita.
Tapos na natin panangigi. Yung pain natin, flying fish. Okay. Labas masyado yung karil. Na. Tapos na mga kabayan. Bye-bye.
Audio Jungle.